Paano ang tamang pagkabit ng speaker dito sa integrated amplifier? Ah, five oh two amp to guys. Yan, ah, concert. Ah, marami namang ganitong tutorial sa ano, sa YouTube, ah, sa Facebook. Pero bilang isang technician, ah, siyempre i-share ko naman yung akin. Ah, meron kasing customer, ah, nakita niya, ah, nagsabi sa akin, ito daw daw guys ang tama. Yan. Yan. Yan, temporary lang muna ito. Yan. Ah, dito naman yung isa sa kabila. Yan. Yan. Yan daw yun, tama. Ah, siyempre bilang technician, tama o yan guys. Ah, right and left. Ah, ang problema, hindi niya sinabi doon sa harap meron selector switch. Ah, kailangan mo guys i-set sa A and B. Dahil nga A and B. Yan. Meron naman ako guys na panood yung tamang pagkabit. Ganito naman guys. Yan. Ah, temporary lang muna natin to. For demo lang. Yan. Yan. Ah, ganyan naman guys. Ah, tama naman yan. Ah, left and right. Ang problema, hindi naman sinabi guys na mayroong selector sa harap. Ah, kailangan yung harap nyo guys, iset mo sa A and B. Pero kung ako guys, ah, pag nagsuggest ako sa customer, ah, <laughs> bilang isang manggagawa guys ng amplifier, ah, ulitin ko guys, ah, hindi ako magaling na vlogger, ah, Ilonggo pa ako, ah, kaya hindi ako masyado sa Tagalog. Pag ako nagsuggest, ah, ganito naman yun ang akin. Yan. Right and left. Yan. Ah, pag ganitong i-set up guys, ah, kahit iset mo dun sa A sa harap, siyempre gagana yan. Pag iset mo dun sa harap, sa selector set sa harap, A and B, <laughs> gagana din yan guys. Yan. Ah, ulitin ko ulit. Itong right, dito right, isa lang yan guys. Yung left, left, isa lang yan. Yung lahat na ground na guys, yan, ito. Ah, nakakonect yan guys sa selector switch, nakakonect sa ground. Ah, bubuksan natin yung amplifier para at least makikita ng ating mga viewers na, ayan guys, yan. Tanggalin natin ito.
Yan. Ah, naka-jumper lang yung ito, yung R dito sa R sa kabila. Yung left, yung left, ah, naka-jumper lang siya. Yan. Ah, itong ground, yan, ah, nakakonect yan guys sa ano, sa selector switch. Nakakonect yan sa ground. Dito guys sa chassis ng ating amplifier. Dito, nakakonect yan dito. Yan. Ah, lahat na sinasabi ng ano, ng mga nagba-vlog, ah, tama 'yun. Ah, naghiwalay yung right and left. Ulitin ko ulit, yung unang nagsabi, ito raw ang tama, ito, right and left. Ay, yung pangalawa, ito naman yun, ah, left and right. Dito naman guys. Kaya lang nga, hindi sinabi doon sa harap na isilagay mo sa A and B. Yan. Ah, lalagyan natin ito ng music para sa kunting demo lang. Tatanggalin mo natin yung isa. Ano guys, uh, left and right. Uh, ulitin ko ulit, dalawang channel lang ang amplifier natin, left and right. Ito guys, yung may jack ay nasa right. Ah, uh, siyempre guys, yung tutunog nasa right. Yan. Yan. Ah, lahat na ground guys, uh, ulitin ko ulit, naka-jumper yan. Uh, through uh, selector switch. Ah, uh, din ito guys, uh, lilipat natin to sa left, sa taas. Yan. Ah, uh, yung gagana guys, siyempre hindi gagana yung right. Gagana naman guys yung left. Yan. Yan. Ah, uh, ulitin ko ulit. Yan. Ah, uh, pag nilagay mo to guys sa right, itong jack. Yan. Ah, gagana naman guys yung right. Yan. Ah, uh, dahil nga uh, naka-jumper lang yung right, right, naka-jumper lang yung left, left, naka-jumper lang yan. Ah, uh, siyempre guys, for demo lang ito. Pero yung tamang pagkabit talaga ng ano nito, siyempre, uh, need natin to guys, <laughs> ipipix. Ah, uh, para ano siya, ah, uh, mahigpit. Yan. Kung baka sa ano, ah, uh, para ano ba, ah, uh, hindi siya uminit. Uminit kasi yung kabitan nito pag ano siya, ah, uh, maluwag. Kaya kailangan mahigpit siya. Yan.
Ayan, lagyan natin to. Ayan.
This is D J Charlie of Roxas City.
Ayan guys. Ah, open natin tong music. Ah, ayan guys, uh, ulitin ko ulit. Ah, pag ako mag-suggest, ito yung sa akin, right and left. Ah, ang importante lang naman, ah, pag dalawa lang speaker nyo, ah, siyempre right and left. Hindi pwede yung right to right, hindi pwede. Ah, ulitin ko ulit ito kasi naka-jumper lang dyan. Ah, kung apat na speaker nyo guys, siyempre <laughs> pwede nyo kabitan lahat yan guys. Yan nga, ah, kailangan ah, meron tayong sinusunod guys na ano, ah, impedance load. Meron ko tutor- tutorial ah, tungkol sa impedance load. Ah, panoorin nyo lang guys. Ah, hanggang dito lang muna siguro. Ah, sana may nakukuha kayo ng kunting idea dito sa ano, ah, tamang pagkabit na speaker dito sa amplifier na ano, ah, five oh two integrated amp.